Guys, mamimigay ako ng mga lumang damit sa mga nasunugan. Ito, maganda pa tong short na to, oh. Hindi ko pa nasusuot to kasi masikip yung bewang. Yan. Magagamit to nila. Marami silang nasunugan kasi kahapon. Ngayon, nanghihingi ng mga damit. So, ngayon, magdo-donate tayo ng damit. Yan. Itong short. Maganda pa to. Magagamit nila to. Paano kasi kahapon, nasunog. Ang daming nasunugan. Wala man lang silang naiuwing damit. Nailigtas na damit kasi bigla silang nagtakbuhan. Yan. Magaganda pa to. Magagamit nila to. Kaysa naman nakatenga dito, di ba? Magamit nila. Magagamit pa nilang yung mga damit na ano, mga lumang damit. Yan. Pamigay natin. Kawawa naman sila, wala silang mano masuot. Ano sila sa court ngayon? Sa court. Be, nga, kunin mo nga ipaa mo. Yan. Yan oh. Oh. Maganda pa yan. Dadalhin ko doon mamaya sa court. Paghatid ko sa school. Iaabot ko. Ano ba mo? Galaw ka ng galaw. Nilagay ko nga dyan eh. Ano na ba yung mga classmate mo? Oh, tapos sabi mo, alas 12. Sana ay magamit nila to. I-donate natin sa kanila. Yan o. Maganda pa siya. Puti.
Hindi naman to overuse. Use lang, <laughs> hindi over. Ganito. Ay, nako. Kaya lang di. May punit sa kilikili. Ay, huwag na ito. Nadilaw na yung kilikili. Ayan guys, ang dami. Isang bag. Diba? Ang dami kong ipamimigay mamaya. Oh. Magaganda pa to, magagamit pa nila. Kaysa naman nakatambak dito, diba? Mababawasan yung ano. Hindi siksik doon sa lagayan. Sigurado magagamit nila to mamaya. Matutuwa sila pag binigay ko doon. Ayan lang guys. Thank you, thank you. Bye-bye. Alis na ako at dadalhin ko na doon. Thank you.